Ngayon ay October 9, 2024. So dito tayo ngayon sa General Santos City para ikutin, pasyalan natin ang hindi naman buong General Santos, pero iikot tayo sa gitna ng downtown. So ngayon nandito ako sa Egay Digea Salon para magpagupit. So subukan natin ang kanilang salon dito sa General Santos. Tara, let's go. So guys, nandito tayo ngayon sa Egay, ano ang pangalan?
Igay Digeya.
Egay Digea Salon. So testingan natin ngayon ang kanilang cut dito.
Dapat ito makita. Kani, tinuod na gyud ni mga luma nilang gamit. Yan, pambihan ni Igay. Na nasa tanan ko. Pagsugod ni siya jud ninyo nga gamit.
Kuan na siya gihimo namo 1993.
Oh, 1993 nag-start sila og parlor. Mao ni ilang mga gamit. So, kita nyo. Oh. Memorabilia ng si Igay Salon. Salon, Igay Digia Salon. Salazar Street, GenSan.
Nasa akin, hindi sa'yo.
Asa
Ayaw ta. Ayaw ta. Ayaw ta. Lahat ng
At sa las espadas.
Tatay. Ay,
Pasensya na ako, tatay.
Oo, kato tapad.
Gwapo naman dito. Mild na lang kay ano naman ko.
Para gyud si kuan, para gyud yung stocking karon uli gyud stocking.
So guys, ito na ang finished product ng Egay Digea cut, haircut.
Yeah.
Egay Digea Salon.
Ganon.
Yan ang sister, bagong gupit din.
Eh? <laughs> My favorite haircut. Yan. So, gwapa na o gwapo?
So ayan, comments kayo guys. Comments ka down below kung ano ang
Bagay.
Masasabi niyo sa Egay de Gea Salon dito sa Salazar Street, General Santos City. So let's go. Diretso tayo sa Photoshop. So ngayon sasakay kami ng tricycle ulit. At punta tayo sa Photoshop para sa pictorial ng aking ID photo. So hintay tayo ng blue tricycle. So ito ang Egay de Gea Beauty Salon and Skincare, located sa Salazar Street, General Santos City. Corner
Corner Magsaysay Avenue.
Magsaysay Avenue. Sa kabila naman, ang MGM Grocery.
Grocery.
So baka sakali makapag-grocery tayo dyan next time. So ayan, kinakaway-kaway-kaway sa isang tricycle driver. Doon tayo pwede, hindi?
Hindi, dito ang way.
So guys, nandito tayo ngayon, nakasakay sa blue tricycle dito sa General Santos City pa rin. So nakikita nyo sa bandang kanan, may mga street food na. At parang nag-divert ang daanan namin ngayon dahil parang merong activity sa
Ay! Ha? Ano pa ni Agis Pikas da?
General Santos sa Oval Plaza.
Masig sarado ko dito sa Pikas.
Ayan naman dito sa kabila ang GenSan.
Ah, sa simbahan ka?
So narito tayo ngayon sa downtown ng General Santos City. Malapit sa
Freedom Park.
Freedom Park at City Hall.
Ano na? Pag na-upload ba ko?
Naiwan kasi ang ano nito. So guys, nandito na tayo ngayon sa pictorial ng aking Navy Reservist picture. So, tignan natin ang outcome nito. So guys, tapos na kami mag Photoshop photo ID para pagkatapos nito, bibili kami ng subukan namin ang balot para matikman ang balot dito sa General Santos. So guys, pauwi na kami or hanap muna kami ng mabibilhan ng lechon o naghanap kami ng balot dito sa plaza ng General Santos pero wala kami makita. So hanap tayo ng spots kung saan pwede. Ha?
Umuwi na.
O sino yung naka-helmet doon?
Ay, motor yun, Idli.
Ah, okay. At saan tayo mag-abang ng tricycle na blue? Dito? Sa tawid?
Hindi.
Ah, dito? Parang bawal. Dito?
Oh. Hindi ito, dami.
Okay na. So, sakay na kami guys sa blue na tricycle ulit. Back to home base. Salukuyan na sa traffic lights pa.
Ano oras ba sa barko?
Let's go, Gensan. Time check, 5:30 na ng hapon. So naghahanap kami ng mga bibilhang balot or lechon. Pero may naamoy na ako dito pero parang barbecue yata yun.